Okay, so allegedly, nagnakaw si Elisa at ang mga alahas ni Ninang mga ninakaw niya. Ah, uh, sino ba may direct access dun sa valuables ni Ninang?
Andrew, syempre ako may direct access sa lahat. Pero malay ko ba kung matagal na akong minamanmanan ng babaeng yan dun sa mansyon para malaman niya kung nasan yung pera at alahas ni Mama.
Magdahan-dahan naman kayo sa mga sinasabi niyo. Walang interes si Elisa sa mga yaman niyo.
We are having a legal, logical, and intellectual talk here. So I don't think your ignorant opinion is welcome.
Ma'am Jordana, pinagkatiwalaan naman ho ako ni Doña Asuncion. Ayoko naman hong sirain yung tiwala na yun.
Tita, this case could be easily dismissed if you could just be more reasonable.
No way! Hindi ito yung first time na may ginawang masama yung babaeng yan sa pamilya namin. Andun ako nung tinangka niyang itakas si Angelica and you were there! So sa tingin mo, magpapatalo ako sa kanya, nagkakamali ka, Andrew.
Okay. In that case, I volunteer to represent Elisa. I don't care kung makalaban ko sa korte sarili kong ama.
Well, let's see kung papayag si Elisa.
Elisa, ipaglalaban ko tong kaso mong to hanggang sa abot ng makakaya ko. Hayaan mo akong tulungan ka.
Hindi na namin kailangan ng tulong mo dahil ako ang gagawa ng paraan para makalaya si Elisa dito.
Mark, Andrew, pwede ba pabayaan mo na kami? Huwag ka na makialam sa amin.
Elisa.
Hindi mo narinig si Elisa? Ako na gagawa ng paraan, ha? Kaya huwag ka na umeksena, umalis ka na dito!
Andrew, just let them be. Total, meron naman palang abogado tong si Elisa, yung kaibigan niya, oh. And besides, don't you have more important things to do? Dapat inaasikaso mo lalong-lalo na ngayon si Celine. Lalong-lalo na malapit na ang kasal ninyo. And in a few months, magiging daddy ka na rin. So this whole kontrahan thing, I think is pointless. Well, soon, I will be your mother-in-law.
Elisa. E- Elisa.